Yan guys, habang pauwi tayo, nagbike tayo pauwi. Nadaanan natin, oh, mga ibon. Lalaki, mga ibon lang yan. Ayan, oh. Yung iba. Nasa park. Daanan to papunta po sa bahay. Park. Ayun. Ganyan guys, yung mga ibon dito, wild lang yan. Bawal hulihin. <laughs> Astig. Ang dami yan guys. Ayan oh. Ayan. Dito lang yan sa park. Baliwala lang yan. Siguro kung sa Pilipinas yan, wala na yan. Ayan. Nakabike tayo guys pauwi. Ayan oh, may mga bibi rin dito. Ayan oh. Astig. Oh, ho, ho, ho. Ganda no? Ganyan lang dito sa Australia. Yan. Binabike lang natin yan guys. Dito sa unahan ay playground. Ayan. Guys, chill chill muna tayo dito guys. Pahinga muna tayo. Nakabag pa, oh, naka-uniform pa. Yan yung bike natin. <laughs> Yan guys, namimingwit. Yan. Pero yung mga isda dyan na nahuli, kailangan pa rin nilang ibalik. <clears throat> May bata doon nagpapagulong-gulong. Aakyat tas pagulong-gulong. Yan. One more daw, one more. Tingnan nyo guys, yung gagawin ng bata. Ang cute. You know? Boom, boom. <laughs> Ayan, dito na yan guys. Ito yung daanan ko pauwi. Malapit na lang to sa bahay. Mga 5 minutes na lang to. 5 minutes away. Yan oh, may nagpa-park-park. May nagka-camping-camping, may nagbabike. Marami guys, nag-scooter. Ayan. Minsan dito rin ako nagpapahinga konti. Ayan. Tapos niyan, ayan, uwi na. See you. Yun lang, bye.